Sa pagpanaw ni Gloria Romero, makakasama niya na sa kabilang buhay ang lalaking kanyang minahal at naging kabiyak na si Juancho Gutierrez. Sino si Juancho? The Philippines Showbiz List presents Sino si Juancho Gutierrez, ang husband ni Gloria Romero? Isang Manileño ang screen heartthrob noong 50s at unang bahagi ng dekada 60 na kilala din bilang Mr. Number 1 na si Juancho Gutierrez ay isinilang noong July 19, 1932 sa Santa Ana, Manila. Siya ay isang alumnus at campus idol ng Kolehiyo de San Juan de Letran bago pumasok sa showbiz. Bahagi ng golden years of Philippine cinema, ang karera ni Juancho ay nagsimula sa isang talent search na Mr. at Miss Number 1 noong 1956 na isinagawa ng Sampaguita Pictures para sa mga bagong mukha sa industriya. Sa taglay na gwapong mukha at tangkad, masasabing pumanig kay Juancho ang swerte nang siya ang nanalo bilang Mr. Number 1 kasama ang aktresa si Amalia Fuentes na tinanghal naman bilang Miss Number 1. Naging daan naman ang pagkapanalo ni Juancho para makilala siya ng star maker and Sampaguita Studios owner na si Dr. Jose Doc Perez at isama sa una niyang pelikula ang Senyorita kung saan pinangunahan ito ni Gloria Romero. Samantala sa pagkakahirang ng Mr. Number 1, unang ipinareha si Juancho sa kanyang Miss Number 1. Pinasikat ng Sampaguita Pictures ang tambalan nila ni Amalia sa pelikulang Movie Fan noong 1956 at pareho silang gumanap sa mga pelikulang Rodora, Sonata, Pakiusap, Ang Senyorito at Ang Atsay at iba pa. Noong 1957, gumawa naman si Juancho ng drama film Ang Mga Anak ng Diyos. Ilan pa sa nilabasan at kilala niyang pelikula ay ang Pitong Gabi sa Hong Kong, Historia de un Amor, Tres Cantos at Honey Honeymoon kung saan nakasama niya sina Dolphy at Panchito Alba. Kasama din sa matagumpay na karera ni Juancho ang ilang mga kilalang pagsasama nila ni Gloria. Isa sa mga pelikulang pinagbidahan nila ay ang Pagoda na kinunan noong 1958 at may beautiful mysterious Hong Kong backdrop. Ito ay kinunan sa Eastman Color upang mas maipakita ang mga tanawin ng Crown Colony. Kasama nina Gloria at Juancho sa pelikula sina Dolphy, Barbara Perez at ang Chinese actress na si Li Mei. Pagkalipas ng ilang taon, sinubukan naman ni Juancho ang ibang larangan kung saan ay pumasok siya sa serbisyo publiko at nagtrabaho sa Bureau of Customs. Patuloy pa rin siya gumawa ng mga movie projects at nakagawa ng kabuuang 50 na pelikula. Ang huling pelikula na kanyang ginawa ay ang Just Say You Love Me kasama si Gloria noong 1982. Gloria and Juancho, Till Death Do Us Part. Bagamat si Juancho ay pinakilala bilang ka-love team ni Amalia, ang kanilang samahan ay hindi na tumulay pa sa likod ng kamera, kundi si Gloria ang nakakuha ng atensyon ni Juancho. Sa katunayan sa nilahukang contest, isa si Gloria sa naging hurado ng mga panahong yon ay reigning queen of Sampaguita Pictures at ng Philippine Movies. Samantalang si Juancho naman ay isang baguhang aktor na nagsisimula pa lamang sa kanyang karera. Sino mag-aakala na ang landas nilang dalawa ay pagtatagpuin at sa kabila ng estado ng kanilang karera, sisibol ang isang pag-ibig.
Nagawang mabihag ni Juancho ang puso ni Gloria. Noong kasikatan nila, si Gloria at Juancho ay tinuturing na isa sa most glamorous couple sa local Tinseltown at tunay na wala silang sinayang na panahon. Sa naramdamang kasiguraduhan, agad na sinimulan ng dalawa ang kanilang Road to Forever. Noong September 24, 1960, ikinasal sina Gloria at Juancho sa Santuario de San Antonio sa Forbes Park, Makati. Tinaguri ang Wedding of the Year ang kanilang pag-iisang dibdib dahil sila ang mga pinakasikat na artista noon at dahil sa pagdalo ng mga kilalang personalidad. Itinakda ito ng maaga, bandang alas 5:30 ng umaga upang maiwasan ang malaking crowd. Ngunit hindi ito naging hadlang para sa kanilang mga tagahanga na magtungo sa simbahan upang saksihan ang kasal at upang magmasid sa mga bituin na dumalo. Kasama sa entourage ang mga pinakamalaking bituin ng Sampaguita Pictures. Ang mga bridesmaids ay sila Daisy Romualdez, Barbara Perez, Susan Roces at Amalia Fuentes. Samantala ang best man ay nakababatang kapatid ni Gloria na si Tito Galia at ang maid of honor naman ay ang panganay at nag-iisang kapatid na babae ni Gloria na si Luis. Nagsuot si Gloria ng isang eleganteng puting gown na dinisenyo ng National Artist for Fashion na si Ramon Valera, habang si Juancho ay matikas sa kanyang puting suit. Ang kasal ay iniulat ng lahat ng mga pangunahing pahayagan, magasin at radyo at tinawag na Wedding of the Year ng kahit anong taon. Ang pagsasama nina Gloria at Juancho ay nagbunga ng isang anak na babae, si Marites Gutierrez, na sinubukang maging aktres na sandaling sinubukang maging aktres at naging isang chef. Mayroon din silang apo, si Chris Gutierrez, dating artist ng Star Magic. Samantala sa pagiging bukas ng takbo ng karera nina Gloria at Juancho sa publiko, tila naging mailap naman ang mga ito na pag-usapan ang kanilang love story. Pero sa isang panayam minsang naibahagi ni Marites ang kwento ng kanyang mga magulang. Ayon sa kanya, ito raw ay love at first sight. Lahad ni Marites, habang nagtatrabaho ang kanyang ina sa Sampaguita Pictures, dumating ang kanyang ama sakay ng kotse, nakasuot ng pink na shirt at puting pantalon. Mula sa malayo, napansin daw ito ng kanyang ina at nagtanong, "Sino yan?" Dito daw agad na sinabi ng kanyang ina, "Ang gwapo naman yan, yan ang magiging asawa ko." Tunay nga sa kanyang binitawang salita na uwi ito sa kanilang pagpapakasal at pagbuo ng isang pamilya. Ngunit ang sinumpaang pangako nina Gloria at Juancho na magsasama ng panghabang buhay ay hindi nila napangatawanan. Matapos ang 12 taong pagsasama bilang mag-asawa, nauwi ito sa hiwalayan. Hindi man direktang tinukoy ang sanhi ng pagtatapos ng kanilang relasyon, may ilang ulat na tumutukoy sa pagiging babaero di umano ni Juancho kahit na mayroon silang anak. Sa mga taon ng kanilang pagsasama, alam daw ng mga malalapit na kaibigan na mag-asawa ang pinagdadaanan ni Gloria na sakit ng tahimik na pagtiis hanggang sa hindi na makayanan ni Gloria at nagdesisyon siyang makipaghiwalay. Sa panahon ng kanilang paghihiwalay, nanirahan si Juancho sa bahay ng kanyang kapatid na si Cristeta sa Mandaluyong.
Ngunit sa hindi inaasahan noong 2000, nagkaroon si Juancho ng stroke dulot ng diabetes na nagdulot ng paralysis sa kanya at ito rin ang nagbigay daan sa kanyang muling pagkakasundo kay Gloria. Nang sabihin ni Marites sa ina ang malubhang kalagayan ng ama at humiling na kunin nila ito upang alagaan, hindi nag-atubili si Gloria na tumulong sa asawa. Ayon kay Marites, napakabait ng kanyang ina, hindi lamang sa pamilya kundi sa lahat. Kung ganoon daw ito sa kanilang mga kamag-anak, hindi selfish, mas lalo na daw sa kanyang ama. Sa pagkakasakit ni Juancho, masasabing maganda ang naging epekto nito dahil nakapiling niya muli ang kanyang pamilya at naramdaman ang walang kapantay na pagmamahal ng mga ito sa kanya. Sa katunayan, hindi lang ang ugnayan ni Juancho kay Gloria ang nanumbalik, kundi maging sa kanyang unika iha at tanging apo. Ayon nga kay Marites, sa mga huling taon ng kanyang ama ay naging mas maganda ang kanilang relasyon at medyo nakabawi sa panahong hindi sila nagkasama. Anya sa kanilang mag-ama, para nga daw silang magbarkada lang, kaya't wala silang ganoong tinatawag na father-daughter relationship. Ang kanilang pagkakasundo ay nagpatibay din ng ugnayan ni Juancho at ng kanyang apo na si Christopher. Tumulong si Christopher sa pag-aalaga sa kanyang lolo at ayon kay Marites, may mga pagkakataon na ang maglolo ay nagpapalitan pa ng I love you sa isa't isa kahit alam niya na hindi masyadong demonstrative ang kanyang ama sa ibang tao. Samantala, bagamat naghiwalay ng landas, masasabing mapalad si Juancho sa pagkakaroon ng isang tulad ni Gloria sa kanyang buhay na hindi siya binitawan. Ipinakita niya ang kanyang walang hanggang pagmamahal sa pamamagitan ng pagbibigay ng oras upang alagaan si Juancho hanggang sa huling sandali ng buhay nito. Matapos ang ilang taong pakikipaglaban sa kanyang sakit, tuluyan nang namaalam si Juancho sa edad na 73 noong October 2, 2005 dahil sa multiple organ failure. Sa kabila ng mga pagsubok sa huling bahagi ng kanyang buhay, ang kanyang legacy sa industriya ng pelikula at ang relasyon niya kay Gloria ay patuloy na isang mahalagang bahagi ng kanyang kwento. Samantala sa paglisan ni Juancho sa mundong ibabaw, tila ba naroon pa din ang matibay na ugnayan at pagmamahalan nila ni Gloria. Sa katunayan, ilang taon man ang lumipas at bagamat may mga nagpaparamdam na mga mayayaman at kilalang tao, hindi na muli pang binuksan ni Gloria ang kanyang puso na umibig hanggang sa kanyang huling hininga. Nauna na niyang sinabi noon na sapat na sa kanya ang makasal ng isang beses. Hindi nga raw ibig sabihin na kapag ikaw ay nag-iisa ay malungkot na. At sinumpaang pangako na till death do us part, bagamat nasubok ang kanilang samahan, pagkaraan ng 20 taon, makakapiling muli ni Juancho at Gloria ang isa't isa. Noong January 25, 2025, pumanaw si Gloria sa edad na 91. Ilalagak ang cremated remains niya sa columbarium ng Mount Carmel Shrine sa New Manila, Quezon City, kung saan nakalagak ang abo ni Juancho. Ang dalawa ay muling magkakabuklod sa columbarium na malapit sa tahanan nila sa New Manila, Quezon City.